Si Sir Mayor! Nasaan po si Sir Mayor? Ate, nasaan si Sir Mayor?
Hoy, lumabas ka dito!
Sir Mayor! Ay, Guada! Huwag na po!
Halika dito. Tawagin mo ba ako? Uy, halika.
Ay, Guada!
Makinig ka, ha? Mula sa araw na ito, wala ka ng karapatang pumunta dito sa bahay na to. Sabi ni Don Eduardo sa amin, pag umuwi ka raw dito, palalayasin ka namin.
Ah, matindi ka, ha? Hoy! Matindi ka rin, ha? Tingin mo ba papatawad ka pa ng lolo ko? Hindi na! Isinusuka ka na niya! Napakawalang hiya din ito, ha?
Uy, uy, uy. Asaan ang mga gamit nito? Hinanda mo na ba?
Nay, nung isang araw pa nakahanda!
Pwes, kunin mo na! Isunod mo sa labas.
Teka lang!
Labas! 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 Hoy, ikaw! Kapag may nangyaring masama kay Don Eduardo dahil sa sobrang galit sa'yo, mapapatay ka talaga ni Oliver!
Oh, mga basura mo!
Sige!
Pag makita pa kita ulit dito, papatay na kita!
Lumayas ka na! Kunin mo na yung mga gamit mo!
Ano mo?
Kunin mo na yung mga gamit mo! Ano? Hoy! Kahit lumuha ka pa ng dugo, hindi kami maaawa sa'yo. Yung Nanay Juday mo nga, inayawan ka na eh. Inayawan ka na rin ni Don Eduardo. So, ano? Saan ka pa pupunta?
Eh kasi nga, Nay, sagad na sa buto tong kawalang hiya ng hayop na to! Kaya ka iniiwan eh, di ba? <laughs> Ano? Ha?
Layas! Ikaw, putong lupa!
Pulutin mo! Umalis!
Lumayas ka!
Hoy! Alis na!
Bilisan mo!
Pangina! Alis na!
Huwag na huwag ka nang babalik! Putong lupa!
Doon!
Isip talaga! Putong lupa!
Ito ah!
Aw!
Alis! Alis!
Layas!
Anong pangalan mo?
Rambo po. Salamat po. Kung hindi po dahil sa inyo.
Tahan na, iyo.
Tinatanggap ko na po ang alok po ninyo. Handa na po akong tumakbo bilang barangay captain sa nalalapit na eleksyon. Hindi po ako susuko kahit kailan. Fight! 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 Fight!
Fight! Fight! Fight!
Fight!
<laughs> Alam ko naman na hindi natutulog ang Diyos. Katulad na sinabi ko, meron siyang plano sa buhay natin. Hindi niya tayo pababayaan.
Hello, boy. Boy.
Nuknukan talaga sa kasamaan niyang Aling Guada na yan tsaka si Oliver. Eh, bakit hindi mo sila ireklamo? Ipabarangay mo kaya?
Huwag na, boy. Baka tama lang na hindi na ako umuwi dun. Kay Sir Mayor.
Eh, sa tingin mo ba si Sir Eduardo talaga yung nagpalaya sa'yo?
Posible naman yun, boy. Nung pinakulong siya ni nanay, alam ko namang sobra siyang nasaktan.
Eh, paano ka na niyan, boy? Saan ka titira? Tsaka hindi ka pa naman tinatanggap ni Tita Juday dun sa bahay niyo.
Maghahanap na nga ako ng mauupahan. Hindi naman kasi pwede yung panghabang buhay na nakikitulog na nga ako dun sa barangay. Tsaka, baka maging issue pa yan laban sa akin eh. Boy, pwede ba akong makitulog muna sa inyo kahit isang araw lang, boy?
Oo naman. Ako, boy, walang problema. Kaya lang, kailangan ko muna ipaalam sa kasera ko, ah. Medyo pinsan kasi ni Satanas yun, eh. Masama yung ugali.
Boy, alalayan mo muna ako ah. Kasi, wala talaga akong matitiran eh. Ban na ako kay nanay. Ban pa ako, Sir Mayor.
Huwag ka mag-alala, boy. Ako bahala sa'yo.
Salamat, boy.